Bas.
Pag inantay ko yung City Light yan, oh.
Po, magandang umaga po sa inyo.
Mahal ano yan.
Pasikat magpagbalot eh.
Delivery naman kami dito ngayon sa Bataan.
Balot yan sa gilid dyan.
Dikit na dikit ko lang.
Kahapon nasa Bulacan kami. Ngayon Bataan kami, Bataan Province.
<laughs> Dito lang kaya.
Yan po yung mga kasama ko.
Luma.
Ang mahirap pag yung pag yung ulo mo sa kanto,
Yan yung mga kasama
Kaya
kay matalas yung
ko.
nga eh.
kanto.
Hirap, kung mabuti dito tumama niya yan ako sa gilid niyan.
Yan. <clears throat>
Eh wala pa kasi yan ano, Pwede masisihin yung may kumpanya
So habang nag-aantay ng magre-receive, kwento-kwentuhan muna.
Wala pa to eh.
Oo. Wala yan. Pwede masisihin yung kumpanya nito, magagawa ng ganito, walang,
Yan, yung mga kasama ko yan.
Oo.
Yan.
walang takip. Ah, anong ginagawa mo dyan? <laughs>
Yan yung truck na
Nahulog na nga, tatanong ka mo.
ten-wheeler. Yan, dalawang ten-wheeler kami dito. Yan.
Huwag ka kasi parang nagdadasal pa sa mag-vlog,
Yan yung mga kasama ko yan, oh.
Pag
Yan, oh.
mag-content, mag-content na parang ka
nagbablog ka, huwag kang
Yan yung mga kasama ko.
nagdarasal.
Kunting ano.
Hello guys!
Hmm.
Nandito kami sa Tarlac guys!
Oh, ayan, oh, ayan. Sa, ayan, oh, kasama ko yan, oh, yan.
Ano ba? Ito kami!
Oh.
Tarla.
Ayan ang pinakamaingay dito sa amin. Yan ang Blackjack na sinasabi namin, Blackjack.
Hello guys! Nandito kami sa Baguio!
Oh. Oh, kanta mo na kanta, Blackjack. Yung Baleleng.
Balik.
<laughs> Yan, yan ang pinakamaingay sa amin dito. Si Blackjack.
Yan itong mingay.
Mm. Yan ang pinakatahimik. Yan. Ang oh, oh, ayan ang pinakamabait na driver.
shout out kay Paulo.
Ito yung ito yung pinakamatapang. Yan, matindi yan. Pag nakita ka na sa gilid yan, businahan ka niya. Pag hindi ka tumabi, sagiin ka talaga niyan.
Mm-hmm.
Kontador nga, sinasagi.
<laughs> Kontador, hindi makakailag yun, ilaglag.
Bin, binabagsak na yung kontador. Dalawang kontador nga binaano na to, pinalaglag.
Aga pumasok ngayon ah. Kahapon ang aga pumasok ko eh.
Ayaw umilag eh.
<laughs> Yan ang malupit na driver.
Aga pumasok kahapon.
Sabi niya, nakaharang kasi
Aga ka dito hapon?
Oo.
kontador eh. Hmm.
Hindi, depende talaga sa pagpasok niya eh.
Yan, ito yung truck na, ng ano namin.
Maga ba ka po?
Mga alas sais media.
Yan. Ayan, yung lugar na ano, lugar dito. Bukid na.
Oo naman, kahit alas tres nga pumunta,
Hanggang uh, kanyan, alas singko.
Yan.
hanggang alas singko yung...
Tingnan namin.
Oh, saan ka ba nag-renew? Diyan din sa Balintawak?
Dinideliveran.
Oo, hanggang alas singko yun.
Yan.
Kung, kung nag-renew nga ako, alauna na ako pumunta.
Napakaluwag dito ng lugar dito. Yan, napakaluwag dito.
Ito, natapos na ako, mapa alas singko na eh. <laughs> Konti
Luwag yan.
Ako doon lang ako sa ano, may san, para daanan ko lang yung I D, kukuhanin ko lang
na lang kami.
Pag-aari ng ano, yung, yung
I D.
Kasi doon mo rin kukunin yung plastic eh.
sana na Sumi.
Para hindi na ako lalayo.
Yan. Paluwag yan.
Wala na siguro bayaran yan. Balik na yun eh.
Wala na.
Habang
Binayaran mo na yun eh.
nag-aantay ng mag-receive,
Dalhin mo lang yung resibo mo.
Ito yung libre eh.
kwentuhan muna.
Hanggang hindi, huwag naman doon.
Katapos lang namin kumain ng umaga ng almusal namin.
Maluwag, punta ka dyan, Highland. Maluwag doon.
Yan, maya-maya.
Tangina, huwag ka na umakyat doon.
Maya-maya magbababa na kami. Tapos balik ulit sa Maynila para makabiyahe uli.
Umakyat ka?
Maya.
Sana nga po.
Hindi ko gaya sa'yo.
Hanggang dito lang po.
Huwag doon, malamig doon.
Hanggang sa muli. Bye-bye po.